Kasambalenyo, welcome dito sa ating bagong vlog ngayon. Welcome dito sa aking uh, space, aking personal space. At uh, nai-tour ko naman na kayo dati dito sa aking uh, maliit na space. At uh, gusto ko lang uh, paumanhin sa inyo dahil uh, may isang linggo na yata mahigit na hindi ako nakapag uh, lagay ng aking uh, vlog, maliban doon sa nilagay ko kahapon na lumabas ako para turuan yung aking bunso sa pagdadrive, which is uh, talagang isa sa pinakamasayang uh, part ng buhay ng isang uh, ama ang maturuan ng kanilang uh, anak sa pagmamaneho, which is naging experience ko rin during uh, nung time na nag-aaral ako mag-drive, which is of course yung father ko mismo ang nag, uh, nagturo din sa akin at sa kapatid ko, sa kuya ko na mag-drive. Yan eh, sabi ko nga doon sa dalaga ko, yan eh magiging habang buhay na memories ninyo. Habang nagda-drive kayo, maaalala ninyo kung sino ang unang-unang nagturo sa inyo mag-drive. Eh, siyempre ako, yung father ko, which is I'm very very proud of it, na na-experience din ng father ko na turuan na kaming ng kuya ko na mag-drive. At uh, hindi ako nakapag-vlog o uh, nakalabas dahil uh, yung last two nights ko sa trabaho, mga kasambalenyo, eh, medyo masama na yung pakiramdam ko. At uh, parang uso yata dito. Parang nahawa nga lang ako dun sa isang kasama sa trabaho. Gawa nga ng uh, yung pagpalit na ng panahon dito, mga kasambalenyo, dahil uh, palamig na kami ngayon, pa-winter na kami. At uh, halos araw-araw nga ay umuulan, malamig. So parang nag-a-adjust na naman yung mga katawan ng tao dito na from summer eh mag uh, lalamig na naman, pa-winter na naman, jacket na naman, doble-doble na naman ang suot natin pag uh, magtatrabaho o lalabas tayo. So yun lang. At uh, nung uh, first day off ko nga eh, nagpunta na ako sa doktor dahil talagang masama na yung pakiramdam ko. Ito nga at uh, meron tayong uh, chest uh, infection, mga kasambalenyo. Matindi yung uh, ubo-ubo natin. Mabuti na lang at medyo okay-okay na tayo ngayon. Nabigyan naman tayo ng gamot. So balik trabaho na ako mamayang gabi, yung aking first night. Uh, medyo may ubo pa rin pero Sabi ko nga, kaya ko naman nang bumalik. So balik trabaho na tayo. Uh, ganyan lang naman dito eh. Uh, kung medyo nakapahinga ka na, feeling mo okay ka na, eh di balik trabaho na. So gusto ko lang i-share sa inyo ito na uh, nag-i-impake nga tayo ngayon para sa ating uh, nalalapit na holiday. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo yung pag-i-impake natin at uh, sana okay lang kayong lahat yan. At yun nga, sabi ko nga, uh, okay na ako. Uh, may konting ubo pa pero hindi na ganun ka-grabe na talagang halos minu-minuto ubo ako ng ubo. Eh ngayon okay okay na ako, kaya balik trabaho na. At yun nga, na-vlog ko kahapon yung uh, yun lang yung time na nakalabas ako. So uh, sabi ko sayang yung opportunity na makapag-vlog ako. So sinabayan ko na ng vlog yung habang tinuturoan ko yung uh, bunso ko magmaneho kahapon. At uh, okay naman na siya. So siguro ulit-ulitin na lang namin ulit yon para uh, matuto siya. Anyway, next year pa naman ang, uh, ang allowed siya talagang magmaneho dahil seventeen pa lang siya ngayon, eighteen dito ang pwede na siyang magmaneho. At least eh, medyo nakukuha na niya ng konti. At uh, okay naman siya, madali siyang turuan at uh, desidido naman, kaya madaling turuan magmaneho. At uh, tingnan na lang natin kung anong magiging uh, resulta niya pag uh, next year, kung talagang kaya na niya mag-drive. Sa ngayon, kailangan mag-review uh, muna siya para sa kanyang theory kasi mag-theory test pa yan. Na pag nakapasa yan, mag, uh, mag-schooling talaga siya yan. Uh, kukuha naman kami ng talaga ng driving uh, instructor niya para talagang maturuan siya ng uh, yung talagang tamang pagmamaneho. Kasi yung sa akin kahapon, nakita nyo naman, mga minor-minor lang yung uh, tinuro ko sa kanya. Tsaka para lang magamay lang niya yung magamay lang ang sasakyan. Ganun lang naman yung gusto ko doon kahapon. Kaya bahala na yung uh, driving instructor sa kanya kung, kung talagang ito, uh, ituturo naman talaga sa kanya yung tamang uh, pagmamaneho. Okay? Yun lang mga kasambalinyo, at uh, samahan ninyo ako mga mag-ayos ng aking bagay sa aming uh, holiday. Okay? So bye bye. Lalo na dito sa abroad, ang tao talaga eh, siguro yung mga subscriber ko na nanonood dito na nasa ibang bansa din, maintindihan ninyo na hindi naman puro trabaho lang. Although yun lang naman talagang ginagawa dito, puro trabaho lang. Kailangan magkaroon din paminsan-minsan ng konting uh, kasiyahan, konting holiday, para lang maka hinga sa trabaho. I hope naintindihan ninyo yon. At uh, ito nga, mag, uh, mag-holiday tayo. So, ganun lang naman. Uh, pagbalik, trabaho na naman. So, yan lang ang buhay ng uh, mga nasa abroad, mga kasambalenyo. Hindi naman yung iisipin ninyo na porke nag-holiday, marami ng pera. Yung kasi yung uh, karamihang mentality din ng mga uh, Pilipino, lalo na yung na, nasa Pilipinas, uh, bato-bato sa langit. Pero yun nga, na pag nakikita kang nasa party palagi, yung lagi kang kumakain ng masasarap, nagpupunta ka kung saan-saan, iniisip ka agad nila, ay mayaman na ito, maraming pera. Hindi ho, hindi, hindi namang ganon. Uh, kailangan lang din naming uh, huminga. At uh, kagaya nga siguro sa akin, sabi nga nung uh, doktor eh, overwork na. Dahil mula nga nung dumating ako galing Pilipinas eh, wala naman akong pahinga. At uh, nung nakaraang buwan, halos talagang wala, as in wala talaga akong pahinga. So, sabi nga ni Missus, kailangan natin siguro nga mag-holiday kahit sandali lang. So, ganoon nga. Kaya mag uh, impake tayo ngayon. Uh, kunti lang naman yung uh, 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 dadalhin natin gamit. So, uh, yan lang ang mahirap minsan pag mag-holiday, mga kasambalenyo, eh minsan ang dami-daming dalang damit, hindi na ang daming dalang damit, hindi naman nagagamit. <laughs> Minsan naiiwan pa. Kagaya nung uh, nung umuwi ako ng Pilipinas, ang dami kong uh, damit na naiwan na lang sa Pilipinas. Gawa nga ng sabi ko, iwanan ko na nga at total, at least para pagbalik ko eh hindi na masyadong marami yung aking uh, dadaling uh, damit. Ang mga t-shirt, wala naman na akong masyado. Halos nandito naman yung mga t-shirt natin. So, hindi na siguro masyadong kailangan yung t-shirt. Yun na lang naman ang ilalagay ko dito, mga kasambalenyo. Pantalon, shorts, saka yung jacket ko. Isa, dalawang jacket lang siguro. Tsaka dalawang uh, dalawang jogging pants.
Yan, uh, sa okay naman na. Okay na rin to. Okay na itong, itong hand carry ko. Wala pang laman naman itong hand carry, which is yung mga halos personal na lang naman ang nandiyan dyan. Uh, mailalagay natin. So, yun lang mga kasambalenyo. At uh, <coughs> ito medyo <coughs> medyo inuubo-ubo pa tayo, pero kailangan na natin bumalik sa trabaho at uh, <coughs> mahirap naman yung uh, masyadong mahaba na yung uh, sick natin. Although allowed naman tayo, allowed naman dito mga kasambalenyo dito pag uh, mag- mag-off sick ka, okay lang kasi may bayad naman. Kaya lang uh, syempre hindi naman natin ugali yung uh, magsakit-sakitan lang para lang mag-off sick. So ito nga medyo inuubo pa ako, pero sabi ko balik na ako sa trabaho. So yun lang mga kasambalenyo. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong uh, panahon para manood ng aking mga vlog. At uh, hayaan ninyo at isasama ko kayo dito sa aming uh, holiday, okay? At uh, <clears throat> makikita ninyo kung saan kami pupunta. Okay, maraming maraming salamat at gaya ng ulit, gaya ulit ng lagi ko sinasabi, God bless us all. Mag-ingat po tayo. Okay? Bye everyone. Take care.